Ito na sa unang pagtatambal pa lamang ni na Barbie Forteza at Kim Ji Soo sa Daig Kayo ng Lola Ko. Marami agad ang kinilig at nagsabing bagay na bagay silang dalawa kaya't nararapat lamang na bigyan ng mas maraming projects. May mga fanay naman ng BarDa ang umalma at nagsuggest na dapat mag-focus muna sa kanilang love team. Ang tanong natin, dapat bang buwagin muna ang BarDa at subukan ang Barbie Ji Soo? Ganon.
Oh, eto na!
Yes. Yes or no?
Bubunot na!
4 minutes, matagal-tagal.
<laughs>
<laughs>
Di ba? Kasi ang cute-cute nung dalawa talaga nung sa kanilang TikTok, di ba?
Dapat nang buwagin or hindi.
So, dapat bang buwagin muna? Oh.
Ay, buti na lang.
Ay!
Safe ang, buti na lang safe ang nabunot ko.
<laughs> Ay! Oo.
Hmm.
Oo naman.
Sino ang yes?
Ako, no.
Ikaw muna, Mildred.
Ayan, ako magagalit sa akin ng mga
Oh.
Yes!
BarDa, pero for the sake of arguments lang ito ha, huwag kayong magalit ha.
Yes. Meron agad pagpapaliwanag, ha?
Oo. Siyempre, dapat talaga panindigan mo kung ano mapunta sa'yo. Yes, kasi yung kanilang video sa social media, ang dami-dami kong nabasang comments na ang cute-cute nilang tignan. Kasi 'di ba napaka-opposite nila, isang maliit, isang matangkad, isang Pilipina, isang iba ang lahi. Parang ang ganda-ganda ng chemistry.
Mm-mm. Ay, ganon.
Tsaka ang cute-cute nilang dalawa, suwak na suwak yung pagiging kikay ni Barbie dun sa personality ni Kim Ji Soo. O ano masasabi mo?
Mm.
Para ka nanonood ng isang K-drama.
So, dapat buwagin na.
Oo, may mga K-drama nga na pinapa-remake sa kanilang dalawa na bagay daw sa kanilang dalawa yon. So, para sa akin, eh, buwagin muna. O, yun.
Mm.
Para sa akin, hindi dapat buwagin. <laughs> Dahil yung pala, unang-una, marami ng reaction ang mga panay ng BarDa nung ipareha nga itong si Barbie kay G, Chor, ano?
Bakit?
Chor, Ji Sung Soo.
Jisoo. O di, Jisoo lang.
G, Kim Ji-soo.
Kim Jisoo.
Although nakita naman din sila ng chemistry, pero mas may dating pa rin para sa akin ang BarDa, di ba?
Oo.
Unang-una nga, hindi rin naman akalain ng GMA na ito magkikik nung simulan silang ipagpareha sa Maria Clara and Ibarra na dahil naging successful ang kanilang tambalan, kaya sinundan ng Maging Sino Ka Man. After ng Maging Sino Ka Man, dahil nga okay pa rin kanilang tambalan, nag-click din naman yun. Sinundan naman ng pelikula, di ba? At ang mga palitan ng super kilig talagang lumusob sa mga sinihan para panoorin yung kanilang pelikula, di ba? At para sa akin nga, dapat tuloy-tuloy lang na i-post muna nila ng i-post itong BarDa na kapag ka alam na ng GMA na talaga kaya na nila i-partner sa iba, kagaya dati ng KathNiel, ng Liz King, di ba? Ng Maricel Williams, Sharon Gabi, Nora Tirso, Vilma
Oo.
O nga ba, ah?
Bobot, Vilma Christopher, yung kaya na nilang magsuot, tsaka lang nila subukang ipareha sa iba.
Kaya para sa akin, wag mo nang buwagin at ituloy-tuloy lang ang pagpapartner ng BarDa.
Parang ano,
Oo.
Wag muna.
hindi, siguro parang wala naman masyadong lumusob sa sinehan. <laughs> Ganito, oo.
Ako naman, oh,
Kaya
Oo.
oh sige, may sasabihin ka pa sa yes mo?
<laughs> Hindi, parang sa akin, <laughs> hindi naman siguro itatry ng GMA si Kim Ji Soo at saka
Oh.
bala, kumain ka ng BarDa.
si Barbie kung wala silang nakikitang ano,
Oo,
Ay naman.
nakikitang chemistry, <laughs> gano'n.
oo. Nagsho-show tayo, di ba? Oo, sandali lang.
Oh, go, oh,
Tapos tumatawag.
Oh.
<laughs> Minsan
oh, oh.
Oh, ako, maybe, siguro, kagaya nga yun, sa isang ano lang ng Daig
maraming ano. Hindi ko.
Oo, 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 isa pa lang.
Kayo ng Lola ko yun, di ba? So, madali lang naman yun, kaya maybe lang talaga. So, hindi talaga, wag dapat,
<laughs> Ganun kabilis.
Trial nga lang muna.
oo, wag dapat ituloy, oo.
Oo, oo.
Oh, so BarDa pa rin.
Kasi malakas pa rin ang ano, ang BarDa, sa
BarDa.
Oo.
Correct.
totoo lang. Kaya siguro pwede, ganun lang, oo.
<laughs> So,
Oy, huwag niyo ako awayin mga BarDa, ha?
Wag buwagin.
Huwag pa rin naman buwagin, di
<laughs> oh, wag pa rin.
Yes.
ba? For the sake of ano lang yung kanina, debate.
Ah, wala. Arguments. <laughs> Oh, tama naman ang BarDa, tuloy-tuloy pa.
<laughs> Oo.
Okay na, this time, i-partner mo na. Total, miniseries lang naman yung Daig Kayo ng
Oo,
Mm.
lola ko eh.
tama, tama, oo.
Sa susunod naman siguro, pagpahingay muna, another serye.
Pero ako wish ko, kung bibigyan talaga ng another movie si ano, talagang si Barbie at saka si David, talagang full support dapat talaga ang network niya sa kanya para talagang parang mala ano eh, 'di ba, mala Hello Love Again, yung mga ganong kabibigat, 'di ba? Sana, 'di ba?